Kailangan na po natin magkaisa. Maging liwanag po tayong lahat. Matutunaw po ang dilim. Mahalin po natin si BBM. Biktima po talaga siya ng kadiliman. Biktima po siya ng sindikato.
Bakit po ang BBM dito? Ha?
Sabi ko, paalisin na natin siya.
Isipin mo, isang madre, kilala sa kanyang malasakit sa kapwa, ay nagpunta sa isang pampublikong lugar para ipahayag ang kanyang saloobin sa gobyerno. Bigla, ang simpleng mensahe niya ay nauwi sa tensyon, pagmumura at pisikal na panggigipit mula sa ilang taga-suporta ng dating Pangulo. Bakit nga ba nangyari ito? Ano ang nag-trigger ng ganitong mga reaksyon? At ano ang sinasabi nito tungkol sa politika at pananampalataya sa ating bansa? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Kahapon, lumabas ang ulat tungkol sa insidente sa Liwasang Bonifacio. Isang madre, kilala bilang Mother Mary Flor, ang naglakad sa gitna ng isang pagtitipon upang magpahayag ng kanyang mensahe tungkol sa malasakit at pag-unawa sa kapwa. Sa kanyang pananalita, binanggit niya ang kahalagahan ng pagkakaisa at pagpapakita ng paggalang sa kabila ng pagkakaiba-iba ng pananaw. Idinagdag rin niya na ang Pangulo mismo ay nagiging biktima rin ng mga kurakot at abusadong opisyal na nakapalibot sa kanya na nagiging sanhi ng masalimuot na sitwasyon sa pamahalaan. Ngunit hindi nagtagal, may ilang mga taga-suporta ng dating Pangulo na nagpakita ng matinding reaksyon. May mga nanigaw, may mga nagmura, at may ilan pang nagpakita ng pisikal na agresyon. Ang eksenang ito ay naitala at kumalat sa social media, kaya't maraming netizens ang nagbigay ng kani-kanilang opinyon at reaksyon. Maraming tanong ang lumitaw mula sa publiko na bakit ang isang madre, na malinaw na hindi nanghihimasok sa politika kundi nagbabahagi ng kanyang pananaw, ay naging target ng ganitong uri ng atake. Normal ba ito sa mga taga-suporta ng kahit sinong leader? O may mas malalim ba na dahilan kung bakit siya naging biktima sa pagkakataong iyon? Ang insidenteng ito ay nagbigay liwanag sa lumalalang tensyon sa pagitan ng mga taga-suporta ng iba't ibang leader sa bansa. Ipinapakita nito kung gaano kabilis nagiging emosyonal ang diskurso sa politika, lalo na kung may kinalaman sa pananampalataya at moralidad. Habang ang ilan ay naniniwala na ito ay simpleng protesta lang o pagtutol sa gobyerno, may iba naman na nakikita ito bilang maling paraan ng pagpapahayag ng suporta sa kanilang pinapaborang leader.
Hindi rin maikakaila na ang insidente ay nagbukas ng diskusyon tungkol sa papel ng simbahan at ng relihiyon sa kasalukuyang politika. Paano nga ba dapat tumugon ang simbahan sa mga isyung panlipunan at pampulitika? At paano dapat magpakita ng respeto ang bawat isa kahit may hindi pagkakasundo? Maraming eksperto sa lipunan ang nagsasabi na ang ganitong uri ng tensyon ay hindi lamang isyu ng politika kundi bahagi rin ng mas malalim na problema sa komunikasyon at paggalang sa opinyon ng iba. Ang insidente ay paalala na ang pagkakaiba ng pananaw ay hindi dapat nauuwi sa karahasan o pambabastos, lalo na kung ang sangkot ay mga taong may dedikasyon sa serbisyo at pananampalataya. Matapos ang tensyon sa Liwasang Bonifacio, lumabas ang mas detalyadong kwento tungkol sa madre na naging sentro ng kontrobersya. Ating susuriin ngayon ang kanyang pinagmulan, ang kanyang paninindigan sa kabila ng galit na sumalubong sa kanya, at ang mensahe niya na nagbigay liwanag sa masalimuot na sitwasyon sa politika at lipunan. Ayon sa mga nakalap na impormasyon, ang madre ay nagmula sa isang relihiyosong kongregasyon na kilala sa pagtulong sa may mga kapansanan at nangangailangan, ang Missionaries of the Divine Healers. Nagmula siya sa isang kumbento sa bundok na kilala sa espiritual na debosyon at disiplina. Ilang dekada na rin siya sa serbisyo at nasa edad na 60 pataas at may mahabang karanasan sa pagtuturo ng malasakit at pagpapahalaga sa kapwa. Sa pagtitipon, naglakad siya ng mag-isa upang ipahayag ang kanyang saloobin tungkol sa pagkakaiba-iba ng pananaw sa lipunan. Nilinaw niya na wala siyang partido o personal na interes sa politika. Ang kanyang layunin ay simple lamang at yun ay ang iparating ang kahalagahan ng pagmamahalan sa kabila ng pagkakaiba. Idinagdag niya na ang Pangulo mismo ay nagiging biktima rin ng mga kurakot at abusadong opisyal sa pamahalaan na nagdudulot ng paghihirap sa bansa. Habang nagsasalita, isang kapwa madre mula sa ibang kumbento ang lumapit at pinayuhan siyang tigilan ang kanyang pahayag. Sabi nito, "Tama na." Ngunit mariing tumugon ang madre, "Hindi ito pwede. Mas nagiging matindi kayo kung ako yung pinapatigil ninyo. Ang kailangan nating mga Pilipino ay pagmamahal, hindi galit." Sa mga sandaling iyon, malinaw na nanindigan siya sa kanyang prinsipyo na ang galit at sigawan ay hindi makakagawa ng solusyon. Sa kanyang mensahe, paulit-ulit niyang binigyang diin ang konsepto ng unconditional love. "Mahalin natin ang lahat," wika niya. Hindi niya hinihikayat ang galit. Sa halip, pinapaalala niya na ang pagmamahal at pagkakaunawaan ang tanging paraan para ma-resolve ang mga tensyon sa lipunan. Sinabi rin niya na, bagamat mayroong mga abusadong opisyal sa paligid, hindi nararapat na ang galit ay umapaw at maging dahilan ng karahasan.
Isa rin sa kontrobersyal na bahagi ng kanyang pahayag ay ang opinyon na dapat na umalis ang Pangulo sa Malacañang, hindi bilang paninira, kundi bilang paraan para maibsan ang pasanin at korupsyon na bumabalot sa paligid ng pamahalaan. Ayon sa Madre, ang layunin nito ay hindi ang paghihiganti, kundi ang kapakanan ng mamamayan. Hindi dapat naghihirap ang mga Pilipino dahil sa sistemang puno ng abuso at katiwalian. Sa kabila ng pangyayari, ibinahagi rin niya ang kanyang pananaw tungkol sa nakaraan, kasalukuyan, at kung paano natin dapat tingnan ang hinaharap ng bansa. Ayon sa Madre, may malalim siyang pinagmulan ng pananaw sa lipunan. Naranasan niya ang EDSA Revolution noong 1986 at nakipaglaban para sa kalayaan laban sa katiwalian at abuso noon. "Bakit mayroon na namang ganito?" sabi niya, na nagpapakita na kahit nagtagumpay ang bansa noon, patuloy pa rin ang problema. Ang karanasang iyon ang nagturo sa kanya kung gaano kahalaga ang pagkakaisa at malasakit sa bawat isa. Ngayon, aktibo rin siya sa social media. Araw-araw niyang ipinapahayag ang kanyang saloobin tungkol sa gobyerno at sa mga problemang nakakaapekto sa mamamayan. Alam niyang may posibilidad na may consequence sa kanyang pinaglalaban, pero para sa kanya, mas mahalaga ang kapakanan ng bansa kaysa sa personal na kaligtasan. Isa sa pinakamahalagang punto niya ay ang konsepto ng unconditional love. Sinabi niya na ang galit, poot, hinanakit at sama ng loob ay nagpapalala sa paghihirap ng mga Pilipino. Ang mga disaster, crisis at alitan sa lipunan ay mas lumalala dahil dito. Kaya't hinimok niya ang lahat na alisin ang galit at sama ng loob at palitan ito ng pagmamahal at pag-unawa. Sa kanyang pahayag, malinaw rin ang opinyon niya tungkol sa Pangulo. "BBM, you better get out of Malacañang. Hindi ito paninira," sabi niya, kundi paraan para maibsan ang pasanin at pahirap sa bansa. Ayon sa Madre, hindi dapat ang mamamayan ang naghihirap dahil sa katiwalian o maling sistema. Ang solusyon dapat ay collective action na may pagmamahal at malasakit sa isa't isa. Ang kwento rin niya ay nagbukas ng diskusyon sa papel ng simbahan sa politika. Sabi niya, madalas nananahimik ang mga religious institutions, pero mahalaga rin minsan ang magbigay ng halimbawa sa lipunan. Ang mahalaga, ayon sa Madre, ay manatili ang prinsipyo ng pagmamahal at pagkakaisa kahit may hindi pagkakaintindihan. Sa kabila ng lahat ng nangyari sa kanya, malinaw ang mensahe niya na ang pagbabago ay nagsisimula sa puso ng bawat isa. Hindi sa galit o sigawan, kundi sa malasakit at pagmamahal. Kung lahat ay magtutulungan at magpapakita ng respeto at pag-unawa, mas malaki ang tsansa na makabawi at makagawa ng positibong pagbabago sa bansa.
Ang kwento ni Mother Mary Flor ay hindi lang simpleng insidente sa Liwasang Bonifacio. Ito ay isang paalala kung gaano kabilis nagiging mainit ang usapin sa politika at pananampalataya sa ating bansa. Isang madre na dapat ay simbolo ng kapayapaan at malasakit ay naharap sa galit, sigawan at pisikal na panggigipit dahil sa kanyang simpleng panawagan para sa pagkakaunawaan. Minsan, nakakatakot isipin na kahit ang mga taong may dedikasyon sa serbisyo at pananampalataya ay nagiging target dahil sa opinyon nila. Ang kanyang mensahe na "BBM, you better get out of Malacanang" ay nagbigay ng malaking kontrobersya, pero ito rin ay nagbukas ng diskusyon kung kailan ba tama o mali ang magsalita laban sa nakakataas na leader. Isa pang malaking punto niya ay ang kahalagahan ng unconditional love. Hindi sa galit at sama ng loob, kundi sa pagmamahal at pag-unawa, makakamit ang tunay na pagbabago. Kaya ngayon sa mundo ng tensyon at politika, paano nga ba natin maipapakita ang malasakit sa kapwa? Hanggang saan ba dapat tayo manindigan sa ating paniniwala? At paano natin haharapin ang galit at poot na nagmumula sa ating paligid? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.